Gusto mo sabihin na naggaba kaito mga empleyado?
Oo.
Kaya pala marabaso.
Maso. Sige, porta sana sa bakal. Oo. Ya. Oo. Gabaon nito. Yan, mga kaya manginutang ka. Isubot na niya ako kamo. Gabaon nindo. Sa kuwang kwan sim. Ah! Ano ba da? Urayo-urayo ka sa langkuyan.
Sige, kita din sa dati mo?
Oo. Yan. Pwede naman na, ano, pwede dyan kimon. Hello!
Ito yung Mount Mayon. Mount Malinao. Yung Mayon. Imbit, ah?
Imbit baga.
Nakulaw mo pala nga nimbit, adi?
Wala. Labaw. Pag nasirti yan.
Oo.
Di mo man baga figuro na. Ngani, may simbolo, di ko naasikaso. Para maarong sa kaito, matahi, matabas.
Oo.
Isibot-sibot ako si Pani. Dukduk na. Garo super may reading ko. May reading ko ata. Dai ko para sibot. Dahil so, saro kong sa mato ata.
Po sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. So, andito tayo sa Natunawan Beach. Ayan. Kung makita nyo yan, sa likuran natin ay yan po ang Mount Mayon. Ito naman yung Mount Malinao. Yung sa kabila, yung ano, yan po ang fishport ng Tabaco. Ayan. Pier dito sa amin. So, napakaganda dito ng location. Makikita nyo. Ayan. Ito po yung ano, Natunawan. So, walang entry. Mag-arkila lang kayo ng bangka. 300 to 250. So, makakarating kayo dito, napakaganda ng location. Makita nyo, lapitan natin yung ano. Ayan. Napakalinaw ng tubig dito. Makita nyo. Ayan. Ito yung ano. Sa lahat pong mga tatay, Happy Father's Day po sa inyo lahat. Sa lahat pong nabigyan ng mga medalyon, sana pahalagahan nyo ang bawat medalyon na ibinahagi ko. Kung bakit po sinasamahan ko ng dasal para po hindi tayo makalimot sa pang-araw-araw na magpasalamat po sa Kanya. Maraming maraming pong salamat sa lahat na nag-unawa at nagmahal dito sa aking Facebook. Nagpapasalamat din ako dito kay Facebook dahil dito nagkakilala tayo at naging kaibigan ko kayo. Maraming maraming pong salamat, Luzon, Visayas, Mindanao. Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay. So, nandito tayo para dahil Linggo ngayon, o ayun, nagkatapat. So, diretso na cleansing. Sarap ng tubig dito. Kung makita nyo, napakalinaw. Ayan. Maraming maraming pong salamat sa patuloy na pagsubaybay at pahalagahan po ninyo ang lahat ng mga binabahagi ko, dasal at orasyon. Tanging makapagpagana nito ay ang taong may mabuting hangarin sa kapwa at may tiwala sa sarili at higit sa lahat, pananalig sa Diyos Amang May Likha. Happy Sunday and Happy Father's Day sa inyong lahat, sa lahat pong mga tatay. Ayan. Makita mo ninyo, nag-iisa lang ako dito eh. So, yung kasama ko kasi sinusundo pa.
So, sa pagganitong oras, araw ng Linggo, Martes, Biyernes, dito maaari kayong makakuha ng mga mutya. So, ang masasabi ko lang sa mga nag-ano ng mutya, ayan, mga ganito, sa mga nag-ano pa ng mutya, kapag nagdebosyon ka, maaari kang makakuha ng isang mutya. Pinakamainam dito kapag nakakuha ka ng isang bato na butas ang gitna. So yun po ang tinatawag na lagpasan. So sa paghahanap ng mutya, kailangan lang magpuder, pundo, balabal, baluti. At humingi ng basbas para pagkaluban ng mga mutya. Ayan. So maghahanap tayo dito. Baka sakaling meron. <clears throat> Kasi ang mutya sa mga online, mayroon legit, mayroon hindi. <clears throat> So kung nagdidebosyon kayo, ayan, kusang dumarating ang mutya sa taong nagdidebosyon at nananalig at naniniwala sa mundo ng espiritual. Matuto ka lang rumespeto sa bawat oras. Makita nyo ganyan. So ang mutya po, wala na yan na dasal. Dahil galing po yan sa kalikasan, kusang gumagana po yan. Tingnan nyo ito. Sana matuto kayo rumespeto sa mga elemento. Hindi po lahat ng bato na napupulot natin ay mutya. So pag-aaralan mo muna kung ito ba may bisa o wala. <clears throat> Tuwing Biyernes Santo, maganda dito maghanap. Makita nyo, parang crystallize. Ayan, crystallize.
Sana nga makakuha tayo kahit isa dito. So, inuulit ko po sa mga taong nagdidebosyon, kusa pong dumarating ang mutya. Pero kailangan mo itong hanapin sa araw ng Linggo, Martes at saka Biyernes. Pero mas mainam na humanap kayo. Pag ganito sasabihin, sapatos ng duwende. So, marami dito. Kaso ang problema lang, mapag-aralan nyo pa kung talagang may bisa o wala. Ayan, dito tayo. So, napakalinaw ng tubig dito. Tingnan nyo. Makikita nyo, meron mga starfish. Ayan. Kailangan respetuhin. Maraming maraming pong salamat and tuloy po ang kasiyahan dito sa lahat pong mga Bicolano, napakaganda po dito sa Natungawan. So, wag lang kayo doon sa likod kasi malalim, malalim na doon. Yun ang pinagdadaanan ng mga galing Catanduanes na barko. Ay, sarap. Yan. Doon na tayo. Kung makita niyo, walang katao-tao dito.